Sa mabagal ngunit nakakatakot na segundo habang nahuhulog ang Effie, halos hindi makahinga ang lahat sa loob. Ang tunog ng hangin ay parang nabibiyak na pader, malakas, magaspang, at walang awa. "Hawak lang," sigaw ni Adrian. At pagkatapos, blagsh! Bumulusok ang sasakyan sa tubig. Umuga ang buong loob, parang nabaliktad ang mundo. Pumasok ang malamig na tubig mula sa basag na bintana. "Reynald, seatbelt mo," sigaw ni Adrian habang sinusubukan buksan ang pinto. Pero barado ito. Nakalock sa presyo ng tubig. "Hindi mabubuksan iyan hangga't hindi napupuno ang loob," sagot ni Adrian. "Napupuno. Sir, malulunod tayo," mangiyak-ngiyak na sigaw ni Reynald. "Mas malulunod tayo kung hindi tayo makalabas. Huminga ka muna ng malalim." Habang papalit ang tubig sa hangin, kumalamig ang paligid. Sa likod, niyakap ni Aling Lira ang anak niya. "Nak, huwag kang bibitaw. Naimototi." Tumango ang bata, nanginginig sa lamig. "Adrian," sabi ni Aling Lira, "akala ko hindi ko na mararanasan ang ganitong takot." Tumingin si Adrian sa kanya, kahit nanginginig ang labi. "Ngayon tayo lalaban. Hindi na tayo tatakbo habang buhay." Sumabak ang tubig hanggang leeg. Kumakagat na ang lamig. Malinaw na ang panganib. "Sir," halos bulong na ni Reynald, "hindi ko alam kung kaya ko pa. Hindi ko alam di." Hinawakan siya ni Adrian sa balikat. "Kaya mo." Isang huling malakas na paghigop ng hangin. At lumubog na ng tuluyan ang sasakyan. Nagkatinginan silang apat sa ilalim ng tubig. Tahimik. Madugo. Malamig. Mapanganib. Pero hindi sila sumusuko. Sininyasan ni Adrian si Reynald, "Kick the window." Sabay silang tumadyak. Isang beses. Dalawa. Tatlo. Crack! Nagkaroon ng bitak sa salamin. Isang malakas na tulak pa. Bagsak ang salamin, bumukas ang puwang. Mabilis silang lumangoy palabas. Pero hindi pa sila nakalalayo nang biglang may humila sa damit ni Adrian. Isang taong nakasunod. Isa sa mga humahabol. Nakadive. May dalang patalim. Nanlaki ang mata ni Adrian sa takot. Pilit niyang itinutulak ang lalaki palayo, pero malakas ito, sana ilumangoy. Itinusok ng hitman ang patalim. Unti lang, pero dumaan sa balikat ni Adrian. Umalsa ang dugo sa tubig. Nagpapanik ang lahat, lalo na si Aling Lira na sumigaw kahit nasa ilalim ng tubig. "Adrian!" Mabilis niyang itinulak ang anak palayo, patungo kay Reynald. At doon niya nakita ang isang bagay na nakapagpatigil sa puso niya. Isang itim na speedboat ang papalapit mula sa kabilang ilog.
May tatlong lalaki sakay. Mukhang armado. "Reynald," sabi ni Aling Lira habang lumilitaw sila sa ibabaw ng tubig, "sino naman iyon?" Hindi sumagot si Reynald. Hindi niya alam. Hindi niya makilala. Pero nang sumigaw ang isa sa mga nasa speedboat, nakahawak sa megaphone, nanginig ang tuhod ni Reynald. "At long last," sabi ng lalaking may malamig na boses. "Nahanap din namin kayo, Aling Lira." Napahawak si Aling Lira sa bibig. "Adrian, anak, sila iyon. Yung nasa dokumento." Umiling si Aling Lira. Hindi lang sila Li. Humigpit ang hawak niya. Sila mismo ang pinuno. Habang papalapit ang speedboat, tinutok ng mga lalaki ang kanilang armas. Sa likod nila, may mga motor na paparating sa pampang. Sa kanan, may mga pulis na hindi maaasahan. Sa kaliwa, ilog at kawalan. At si Adrian. Duguan, lumulutang, pilit umaabot sa ina at bata. "Mahuwag kang tumingin sa kanila," bulong niya. Tumingin si Aling Lira sa kanya, takot at galit sa mata. "Ano nang gagawin natin, anak?" Huminga ng malalim si Adrian. Tumingin sa paparating na mga armas. At bumulong. "May isa pa tayong pag-asa pero kailangan nating magtiwala sa taong yon." "Sino?" Huminga si Adrian ng malalim at halos hindi marinig ang sagot niya. "Yung taong iniwan kong dati pero handa na akong humingi ng tulong ngayon." Aling Lira. "Sino nga?" "Adrian. Sasagip sa atin." At sabay silang napatingin. Habang may isang helikopter na biglang lumitaw mula sa ulap sa itaas. Sa gitna ng tirik na tirik na araw sa Maynila, may isang eksena sa bangketa na hindi napapansin ng karamihan. Ang mga tao'y nagmamadali, abala, at walang oras para tumingin sa mga nagugutom sa paligid. Ngunit may isang lalaking huminto, at doon nagsimula ang kwentong sumira sa katahimikan ng lungsod. Mabilis ang tibok ng puso ni Reynald, isang simpleng empleyado sa isang printing shop. Hindi niya alam kung bakit siya napahinto sa harap ng isang matandang babae na nakaupo sa sahig, madungis ang damit, at nanginginig habang pinipisil ang tiyan dahil sa gutom. Isa itong biyuda, at nakasulat iyon sa mga mata nitong puno ng pagod at pagkawala. "Kuya, kahit tinapay lang," bulong ng babae, Aling Lira, halos hindi marinig dahil sa paghina ng boses. Tumigil si Reynald, napalunok, at tinignan ang natitirang pera sa kanyang bulsa, ₱100 na sana ipang merienda at pamasahe pauwi. Ngunit sa sandaling iyon, parang mas mabigat ang konsensya kaysa sa gastusin. "Nanay, sama po kayo," aniya, marahan.
Dinala niya ang matanda sa isang karinderya sa kanto. Pagpasok nila, napatingin ang ibang kumakain, may tumango, may umirap, may iba naman ay nagbulong-bulong na para bang malaking abala ang pagpasok ng isang pulubi. "Dalawang order ng ginisang sayote, saka po ng kape para kay nanay," sabi niya, kahit ramdam niyang masikip iyon sa budget. Habang kumakain si Aling Lira, nanginginig pa ang kamay nito sa paghawak ng kutsara. Kita sa mukha niya ang pasasalamat na parang matagal nang hindi naramdaman. "Anak, ngayon lang ako muling nakakain ng mainit," sabi nito, luhaan. Ngunit bago pa makasagot si Reynald, biglang may huminto sa tapat ng mesa nila. Tahimik ang buong karinderya. Parang sabay-sabay na tumigil ang mga tao sa pagnguya. Isang matangkad na lalaki, nakaitim na suit, mamahaling relo, mukhang kilalang kilala. Pero mas nakakagulat ang tensyon na dala ng presensya niya. Lumingon ang mga tao. May nagbulungan. "Siya ba iyon? Hindi naman siguro, pero kamukha. Hala, parang siya nga." At nang lumapit ang lalaki kay Aling Lira, marahang tumigil ang mundo. "Nanay," mahinang wika ng lalaki, ngunit puno ng bigat. "Matagal ko kayong hinahanap." Napatigil si Reynald. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari. Umangat ang tingin ni Aling Lira. Nanlaki ang kanyang mga mata. Nganga. Parang hindi makapaniwala. "Ihijo," bulong niya, nanginginig ang labi. "Ikaw ba iyan?" At doon, nagsimulang kumalabog ang puso ng lahat ng tao sa loob ng karinderya. Bakit hinahanap ng isang bilyonaryo ang pulubing biyudang ito? Sino siya sa buhay ni Aling Lira? At ano ang magiging papel ni Reynald na nagkataong tumulong sa libo-libo? Tumulo ang luha sa magkabilang pisngi ni Aling Lira habang pilit niyang iniaabot ang nanginginig na kamay sa matangkad na lalaki sa harapan niya. Hindi na niya alintana ang mga matang nakatingin, hindi na niya iniisip ang madungis niyang damit o ang karinderyang amoy mantika at sabaw. Ang mundo niya ay umiikot lang sa isang tanong. "Ikaw ba talaga yan, Hijo?" Dahan-dahang yumuko ang lalaki at marahang hinawakan ang kamay ni Aling Lira, hindi alintana ang dumi o gaspang nito. "Nanay, ako po ito. Si Adrian." Parang sabay-sabay na napauwaw ang mga tao sa paligid. Adrian Morales. Isa sa pinakamayamang negosyante sa bansa. See you. Philanthropist. Laging laman ng news. Ang lalaking hindi halos ngumiti sa Z, ngayon ay luhaan habang nakaluhod sa harap ng isang pulubi. Napasinghap si Reynald. "Pasensya na po," bulong niya, akala niya nagkamali siya. "Hindi ko po alam." Pero itinaas ni Adrian ang kamay, parang sinasabing wala kang dapat ihingi ng dispensa. "Salamat sa inyo," sabi niya kay Reynald, mababa ang boses pero may bigat. "Kung hindi dahil sa kabutihan mo, baka hindi ko na siya nakita ulit." Napalunok si Reynald.
Hindi niya alam kung ano ang dapat isagot. Humagulgol ng marahan si Aling Lira. "Anak, akala ko hindi na kita muling makikita. Ang tagal kong naghanap pero wala akong lakas, wala akong paraan." Hinaplos ni Adrian ang balikat ni Aling Lira, may halong galit at sakit ang mga mata. "Nay, may nangyari. May nagtatago sa inyo. At kailangan nating pag-usapan iyon." Tahimik ang karinderya. Ramdam ni Reynald na hindi ito simpleng mag-ina reunion. May tensyon. May misteryong malalim. Para bang may sinadyang punitin ang relasyon nilang dalawa. Tumayo si Adrian at inabot ang coat niya, marahang isinuklob sa balikat ng ina. "Hindi na kayo babalik sa kalsada. Hindi na kayo magugutom." Nilinaw niya ang lalamunan. "May sasakyan sa labas. Isasama ko kayo, pareho kayo." Nagulat si Reynald. "Ah, ako?" Bahagyang nagtaas ng kilay si Adrian. "Hindi ko iiwan ang taong tumulong sa nanay ko ng walang kapalit. You deserve to know what you step into." Sa tono pa lang, alam niyang hindi basta kabutihan o pasasalamat ang dahilan. Mayroong panganib. Mayroong sikreto. At hindi iyon maliit. Lumapit si Adrian, tinitigan si Reynald ng diretsahan. "Simula ngayon, bahagi ka na ng kwento namin." Huminga siya ng malalim. "Pero bago tayo umalis, may kailangan akong tanungin." Dahan-dahang tumingin si Adrian sa paligid, saka muling ibinaling ang tingin kay Reynald. "Sa araw na ito, may napansin ka bang sinusundan kami?" Parang biglang lumamig ang hangin sa loob ng karinderya. Ang mga salita ay hindi tanong na ordinaryo, kundi babalang may kasamang panganib. Reynald napahinto. Parang may kung anong gumapang sa batok niya. At bago pa siya makasagot, may tumikhim mula sa labas. Isang anino ang nakasilip sa bintana. Hindi tao. Hindi kilala. Pero siguradong hindi aksidente. "Adrian," mahina ang boses ni Reynald, may tao sa labas." Sabay silang napatingin sa bintana. Pero nang lumapit si Adrian at sumilip, wala na ang anino. Para bang hindi na siya dapat makita. Para bang sadyang nagtatago. Humigpit ang panga ni Adrian at marahan niyang hinawakan ang siko ni Aling Lira, na tila nanginginig na rin. "Hindi tayo ligtas dito," bulong niya. "Lumabas tayo ng dahan-dahan. Huwag kayong titingin sa paligid." Napalunok si Reynald. Pakiramdam niya ay sobra siyang nalubog sa isang sitwasyong hindi niya man lang naisip na posible.
Ang kaninang simpleng pagtulong niya sa isang gutom na biyuda, ngayon, parang naging masukal na kalsada papunta sa isang lihim na kinatatakutan ng mismong bilyonaryo. Lumapit si Adrian sa may-ari ng karinderya at iniabot ang makapal na sobre. "Salamat sa pagbigay ng pagkain. At sa hindi pagtanong," sabi niya. Gusto pa sanang magtanong ng may-ari, pero kita sa mukha niyang hindi na iyon magandang ideya. Dumungaw ang kotse ni Adrian, isang itim na DV, sa labas. Bumukas ang pinto, walang driver sa loob, lahat ay automated. Habang inaakay ni Adrian si Aling Lira paalis, lumingon si Reynald sa paikot na paligid. Tahimik. Masyadong tahimik. At parang may matang nakatingin sa kanila mula sa mga sulok ng kalye. Nang makapasok sila sa loob ng sasakyan, automatikong nag-lock ang mga pinto. Biglang nag-vibrate ang phone ni Adrian. Isang mensahe. Hindi galing sa ordinaryong tao. Hindi galing sa kilalang contact. Walang pangalan. Walang number. Walang profile. Isang sentence lang. Hindi siya madadala. Napakabilis na bumigat ang sikmura ni Reynald. "Sir, ano iyan?" tanong niya, halos pabulong. Hindi sumagot si Adrian. Sa halip, ipinikit niya ang mga mata at huminga ng malalim. "Reynald," sabi niya, mababa at bigat na bigat ang tono, "matagal akong naghintay para balikan ang nanay ko. Hindi dahil iniwan ko siya kundi dahil may umaagaw sa buhay namin." Tumingin siya sa likod, kay Aling Lira na nakasubsob pa sa coat na ibinigay niya. "Ang nanay ko," sabi ni Adrian, "ay hindi pulubi noon. Hindi siya palaboy-laboy. May nangyari. May lumamon sa lahat ng meron kami." Tahimik si Reynald. Pero si Aling Lira, marahang nagsalita. "Anak, hindi pa sila tapos." Niluwa ng sasakyan ang malalakas nitong headlight habang sinimulan nitong umandar ng mabilis. Tumitig si Reynald kay Adrian. "Sino sila?" Dahan-dahang bumukas ang mga mata ni Adrian. "Ang tao," sabi niya, "na sinundan tayo sa labas ng karinderya." Saglit siyang nag-pause. Kahit siya, parang may kaba. "Ay isa sa mga taong sumira sa buhay namin." At bago pa man makapagtanong ulit si Reynald, bumangga ang isang motor sa harap ng AC. Isang lalaking nakahelmet ang lumitaw. May hawak na baril. At itinutok iyon sa kanila. Tumilapon ang motor sa kalsada, ngunit ang lalaki, parang hindi man lang nasaktan. Mabilis itong tumayo, parang sanay sa mga ganoong aksidente. Sa ilalim ng maitim na helmet, hindi makita ang mukha, pero ramdam ang intensyon. Itinaas niya ang baril. Diretso sa windshield nila. "Sir," sigaw ni Reynald.
Pero bago makaputok ang lalaki, biglang umandar ng madiin ang AC. Isang iglap lang, umilag ito sa posisyon na parang may sariling isip. Hindi iyon normal na pagmamaneho, matulis, eksaktong kalkulado, halos kahawig ng military-grade evasive maneuver. "Hold on," sigaw ni Adrian. Nang subukan nilang makalayo, dumulas ang AC sa isang makitid na eskinita. Ngunit hindi pa sila ligtas. Sa likuran nila, maririnig ang mabilis na tunog ng makina ng motor, muling sumusunod, mas mabilis kaysa kanina. "Tinatarget nila si Mama," bulong ni Adrian, nanginginig ang boses kahit pilit niyang pinapakalma. "Hindi tayo pwedeng huminto." Pero sa likod, marahang nagsalita si Aling Lira. "Ano bang kailangan nila sa akin, anak? Wala naman akong pera. Wala akong kahit ano." "May alam ka," sagot ni Adrian, hindi na nag-aatubili. "Yun ang hinahanap nila." Suminghap si Reynald. Anong alam niya? Tumingin si Adrian sa rearview mirror, doon nakita ang motor na papalapit, at ang lalaking nakahelmet na handang sumalpok kung kinakailangan. "Ang nanay ko," sabi ni Adrian, "ay dating accountant sa isang kumpanya na pagmamay-ari ng isang tao na hindi dapat galawin." Humigpit ang hawak ni Reynald sa upuan. "Sir, anong klase ng tao?" "Isang bilyonaryo," sagot ni Adrian. "Pero hindi tulad ko." Napalunok siya. Mas malala. Sa harap nila, biglang may humarang na van. Walang plaka. Tinted ang bintana. "Diyos ko," bulong ni Reynald. Sa loob ng AC, tumunog ang alarm. Incoming impact. Hindi na sila makabagal. Hindi na sila makalikong muli. Mabilis na bumukas ang mga mata ni Adrian. Tumingin kay Reynald. At walang pag-aatubiling sinabi. "Kapitan ka ng manibela." Aanong? Ngayon. Hawak ang manibela, si Reynald ay napasigaw habang nagmaneho sa pinakamahirap at pinakamapanganib na sitwasyon na naramdaman niya sa buong buhay niya. Nang paikutin niya ang manibela, ramdam niyang parang lumalaban ang sasakyan, pero hindi niya ito sinukuan. At halos mag-adrenaline rush siya nang makailag sila sa van. Pero hindi tapos ang habulan. Pagtingin nila sa gilid, may isa pang motor na sumusulpot. At ang lalaking nakahelmet doon. Bitbit ang mas malaking baril. Hindi na ito babala. Hindi na ito simpleng pananakot. Ito ay pagkuha. "Sir Adrian," bulong ni Reynald, nanginginig, "paano sila nalaman na nandito tayo?" Dahan-dahang tumingin si Adrian sa cellphone niyang nag-vibrate ulit. Isa lang ang bagong mensahe. Hindi Ali makakatakas. Hindi Ilidete dapat bumalik. Sa wakas, tumingin siya kay Reynald. "Kasi, sabi niya, matagal na nila akong minamanmanan. At alam nilang kinuha ko si Mama." Huminga siya ng malalim. At Bumagsak ang isang bala sa gilid ng AC, muntik nang tamaan ang side panel. Isa pang putok ang bumulaga sa kanila, mas malakas, mas malapit. Kumalabog ang bala sa mismong gilid ng pintuan ni Aling Lira, dahilan para mapahawak siya sa dibdib. "Anak," sigaw niya. "Hindi ko alam na ganito na sila kadesperado." Pero bago pa niya matapos, sumigaw si Adrian. "Reynald, kanan! Kanan!" Mabilis na iniikot ni Reynald ang manibela, halos dumulas sa madulas na bahagi ng eskinita. Ang ACGU ay sumalpok sa kahoy na tindahan ngunit nakalusot pa rin. Ang dalawang motor ng humahabol ay sandaling nagbanggaan dahil sa masikip na daan. Pero hindi pa tapos. Sa dulo ng eskinita, may checkpoint ng pulis. "Sir, pwede nating humingi ng tulong," sabi ni Reynald, halos may pag-asa. Ngunit nanlaki ang mga mata ni Adrian. "Huwag! Hindi tayo pwedeng lumapit." "Bakit?" "Dahil pati sila sinusuhulan." Napatigil si Reynald. Hindi niya alam kung paano tatanggapin iyon. Pero nang makitang may isa sa mga pulis na biglang tumingin sa kanila, hawak ang radyo, parang may inaabangan. Doon niya napatunayang tama si Adrian. Hindi niya alam kung saan sila maaaring tumakbo. Hindi niya alam kung sino pa ang kakampi nila. Pero si Adrian, tila may biglang naisip. "Reynald, dumiretso ka sa ilog." "Ano?" "Sir, bawal dyan. Patay tayo. Hindi tayo tatalon. May daan doon palabas ng bayan. Hindi alam ng mga humahabol." "Sigurado ka?" "Hindi," sagot ni Adrian ng walang pag-aalinlangan. "Pero mas sigurado akong papatayin nila tayo kapag nahuli tayo dito." Sa likuran, humigpit ang hawak ni Aling Lira sa anak. "Anak," pabulong niyang sabi, "hindi pa ba nagsasawa ang taong ito? Matagal ko nang iniwan ang impyernong iyon." Tumigil si Adrian bago sumagot. "Makasi may kailangan pa sila sa'yo." Lumamig ang hangin sa loob ng sasakyan. "Anong kailangan nila sa akin?" tanong ni Aling Lira, halos pabulong. Tumingin si Adrian sa mga mata ng ina. "Yung dokumentong itinago mo." Nanigas si Aling Lira, parang binuhusan ng malamig na tubig. "Paano mo nalaman?" "Tayong dalawa lang ang nakakaalam na meron ka nun," sagot ni Adrian. "At dahil ngayon, hinahanap ka nila ng ganito, ibig sabihin na leak." "Sir," sabat ni Reynald habang tumatakbo ang sasakyan sa mas liblib na kalsada, "ano bang laman ng dokumentong iyan?" Saglit tumingin si Adrian sa rearview mirror. Apat na salita lang, "Reynald." Huminga siya ng malalim, saka bumulong. "Corruption."
Murder. Money laundering. Nanlaki ang mata ni Reynald. Sir, ibig sabihin? Tumingin si Adrian sa abot tanaw, at doon nakita ang pagliko papuntang ilog. Reynald, sabi niya. Humawak ka. Ha? Bakit? Pero huli na. Sa itaas ng tulay, may van na naman na humarang. Wala nang espasyo. Wala nang oras. Wala nang ibang daan. At mula sa kabilang gilid, narinig nila ang tunog ng paparating na mga motor. Nginig ang hangin. Wala nang lusot. Pumikit si Aling Lira at napahawak sa anak. Anak, tapos na ba tayo? Pero si Adrian, hindi nagpakita ng takot. Tumingin siya kay Reynald. Atin na to. Nakatitig, umugong ang hangin ng parang bagyong bumaba ang helikopter. Umiikot ang mga talahib at tubig ng ilog dahil sa lakas ng hangin mula sa rotor blades. Napatingala ang lahat, pati ang mga nakasakay sa speedboat ay napahinto, tila nabigla. Mula sa heli, bumaba ang isang lubid, at isang lalaking naka-tactical gear ang sumilip mula sa bukana. Adrian, sigaw niya. Nanlaki ang mata ni Reynald. Sir, kilala mo iyon? Pero hindi sumagot si Adrian. Hindi dahil ayaw niya, kundi dahil hiyang-hiya siya, humahalo sa sakit ng sugat sa balikat. Si Aling Lira ang unang nagtanong, nanginginig. Sino siya, anak? Ngunit bago pa masagot ni Adrian, biglang sumigaw ang lalaking nasa helikopter. Ilang beses di gisi kayong hinanap, eh ngayon ni kayo magpapatay-patay? Ang boses na iyon. Malalim, may otoridad, matapang. Halos magpatigil sa puso ni Adrian. Reynald, halos mabingi. Parang sundalo. Hindi, hindi siya sundalo. Hindi rin pulis. Pero malinaw, sir, sabi ng isa sa nakasakay, may kasama siyang backup. Mukhang ex-military. Hindi ako natatakot, malamig na sagot ng pinuno. Target natin si Aling Lira. Hindi natin sila urungan. Nagtaas siya ng kamay. Atake. Habang papalapit ang mga lalaki sa speedboat, sabay-sabay nilang itinaas ang armas. Adrian. Reynald. Lira, sigaw ng lalaking nasa helikopter. Humanda kayo, lulusob sila. Tumalon siya pababa habang nakakabit sa lubid. Diretso sa tubig. Parang eksena sa pelikula, pero mas mabilis, mas eksakto, mas delikado. Pag-angat niya sa tubig, hawak niya ang mahabang combat knife. Reynald, nanlaki ang mata. Sir, sino siyang?
Hari ng mga impyerno. Hindi pa muna sumagot si Adrian, pero baka sa mukha niyang hindi iyon malayong katotohanan, diretso sa lugar kung saan sila lumutang. Sumisid, sigaw ng lalaking mula sa helicopter. Sumisid si Adrian, pinauna ang nanay at bata. Sinundan sila ni Reynald. Sa ilalim ng tubig, nakita nila ang pagbangga ng speedboat sa mismong place kung saan sila kanina lumulutang. Halos mabingi sila sa pag-alon. Pag-angat nila, hingal na hingal, nakita nilang inaatake ng mga armadong lalaki ang taong bumaba mula sa helicopter. Pero ang lalaking iyon, hindi umatras. Parang isang hayop sa gyera. Isang mandirigma na sanay sa kalaban. Isang taong hindi natatakot sa bala o kutsilyo. Isa-isang bumagsak ang mga humahabol. Reynald. Ano to? Seryoso ba to? Si Adrian, kahit sugatan, ay nakatingin sa lalaki na parang bumabalik ang alaala. Ako lang ang iniwan niya, bulong niya. Ha? Tanong ni Reynald, ang lalaking nagligtas sa kanila. Ay lumakad sa tubig palutang, dumadaan sa mga bangkay ng mga kalaban, hawak ang patalim na kulay itim, nakatingin diretso kay Adrian. Paglapit niya, hindi siya nagsalita agad. Parang pinagmamasdan niya kung totoo ngang buhay ang taong nasa harap niya. Si Adrian halos hindi makapagsalita. Kuya, bulong niya, halos humikbi. Tumitig ang lalaki sa kanya. Adrian, matagal kitang hinanap. Nanlaki ang mata ni Reynald. Kuya. Sir, kapatid mo to. Ang lalaking may matapang na presensya, ex-military, parang astig na anino sa gitna ng ilog, ay tumango. Eh. Kapatid ni Adrian. Pero hindi basta-basta. Si Elias Mercado. Dating Special Operations. Nawawala ng 5 taon. At may koneksyon sa mismong sindikatong humahabol sa kanila. Tumingin si Elias kay Aling Lira. Man, mahina niyang sabi. Dinala ko ang team. Hindi nila kayo makukuha. Pero hindi pa sila nakahinga ng maluwag. Sa malayo, may isa pang helicopter na paparating. Mas malaki. Mas mabigat. Mas armado. Elias, nakapikit sandali. Sila na iyon. Aling Lira. Sino? Elias, tumingin sa kanila ng seryoso. Ang tunay na pinuno ng organisasyon. At hindi sila aalis hangga't hindi nila nakukuha ang dokumentong hawak mo. Maini. Nang lumabas si Don Eladio mula sa hospital, sariwa pa rin sa isip niya ang sinabi ni Rogelio, hindi ko siya tinulungan dahil may kapalit.
Tinulungan ko siya dahil ako man, minsan na ring iniwan ng mundo." Habang naglalakad sila palabas, sumabay ang huni ng hangin sa tahimik na pag-amin ni Don Eladio sa sarili, na minsan pala, ang pinakamalalaking pagbabago sa buhay ay nagsisimula sa isang taong hindi mo inaakalang magiging bahagi nito. Pagdating nila sa tapat ng foundation, nakita nilang nakaupo si Aling Liza sa ilalim ng puno, hawak ang mainit na sabaw na ibinigay ng staff. Nang makita niya ang dalawang lalaki, napangiti siya, hindi dahil sa awa o pangako, kundi dahil sa pagkakaibigang nabuo mula sa hiwa-hiwalay na sugat ng kanilang mga nakaraan. Lumapit si Don Eladio at marahang naupo sa tabi ng biyuda. "Aling Liza," sabi niya, "gusto ko pong malaman ninyo na simula ngayon hindi na po kayo mag-isa." Napahawak ang babae sa dibdib, dahan-dahang naluluha. Si Rogelio naman ay umupo sa kabilang side niya. "May pamilya ka na rito," sabi niya, "hindi man tayo magkakadugo, pero iisa ang puso natin." At sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, nakitang muli ng lungsod ang ngiti ni Aling Liza, hindi ng paghingi, hindi ng pasasalamat, kundi ng pag-asa. Sa gabing iyon, pinanood nina Rogelio at Don Eladio ang paglubog ng araw mula sa terrace ng foundation. Tahimik, payapa at puno ng bagong simula. "Alam mo," sambit ni Don Eladio, "minsan, hindi kayamanan ang nagpapayaman sa tao, kundi ang mga taong tinutulungan mong bumangon." Ngumiti si Rogelio. "At minsan, ang tunay na bilyonaryo ay yung marunong magmahal ng walang hinihingi." Sa huling sandali ng kwento, hindi pera, hindi kapangyarihan, at hindi pangalan ang naging sentro ng lahat, kundi ang kabutihang nagdugtong sa tatlong taong hindi kailanman inaakalang magtatagpo ang landas. At sa pagdilim ng langit, may isang liwanag na hindi na muling mawawala. Ang pamilya na nabuo hindi sa dugo, kundi sa puso.